So magandang araw po sa lahat ng naririto ngayon, sa mga abyan. So mga amigo, mga amiga, mga engkanto, mga elemento, sa lahat po ng naririto ngayon sa tagabantay. Ako po ay naghihingi ng mabisang gamot para sa may nangangailangan po sa atin na kuha siya ng isang ugat ng kanya ng bahay po ninyo. So mga kaibigan, ako po ay hingi ng pahintulot na sana ibigyan po ninyo ako na taos puso po akong humingi sa inyo na ito ay gagamitin po sa isang matanda na matagal na napilay dahil sa katandaan at hindi na po niya kaya na magpa-doktor dahil sa kanyang edad ngayon ay medyo matanda na. So humingi ng tulong sa atin. So iwan ko ba kung bakit niya tayo ay pinaghinga ng tulong. Hindi naman tayo nagagamot. So siguro nasa mga dugo na namin na nanalaytay na tinuturo ng mga gabay na tayo ay mangangalap ng mabibisang gamot. Ito yung mga kaibigan, yung ugat ng punong baliti na ito, kahit anong klaseng baliti ay maganda ito sa mga pilay, lalo na doon sa paa, sa paa, lahat, kahit sa lahat ng mga ito ay pinakamagandang mabisang. Yung balat niya ay biakin nyo, yung sa ugat, biakin nyo. Ayun ang gagawin nyo, itapal sa sa halimbawa na-crack yung bones. Pangtapal mo araw-araw yan mga kaibigan hanggang sa gumaling. So ikaw na yung makakaramdam kung magaling. So better ay 3 buwan ay malalaman mo na yung kabaguhan, dahil ito ay naghihilom yung mga bali dito ay kaya niyang lunasan. So unti-unti niyang binabalik sa dati yung crack, yung bones na na-crack, at sinisipsip yung mga dugo na mga nasa loob ng isang sa laman, sa buto, sinisipsip niya. Yon ang pinaka sinaunang tinuturo po sa amin ng aming lolo at lola, kahit anong klaseng pilay. So itong baliti na ito mga kaibigan ay matagal na ito. So walang sinumang magtangkang kumuha nito ng Ganitong klaseng baliti dahil kaya nga sa unang-unang panahon ay ito ay iniiwasan ng tao, lalo na sa tuwing gabi pag dumadaan dahil nasa babaw lang ito ng kalsada mga kaibigan. So pangalawang beses ko na ito na ano, kumuha. Doon ako kumuha sa iyon na yon, yung kinuhaan ko nung una. So ito maliit pa ito. So nais kong hingin ito ng mga gabay sa naririto. At sana ibigyan tayo ng pahintulot ng nakatira dito sa ano, baliti na ito. Dahil itong baliti nito mga kaibigan ay napakariit to. So tapos na po tayong humingi. Manalangin po tayo ng Diyos Ama na Maykapal ay tayo ay basasan para mas lalong mapagaling ng mabuti yung humingi ng tulong sa atin mga kaibigan. So may mga gagawin tayo na hindi tayo ipakita. So sa mga baguhan lang, kahit anong klaseng baliti pa yan o kinakatakutan lang ang mga baliti, pwede naman kayong humingi ng ano, ng paumanhin sa may-ari. So tingnan natin yung una kong kinuhaan. Nagtaka nga ako nga bakit tayo ay hinahanap tayo ng tao na tayo ay pakuha. So wala naman tayong, hindi naman tayo sa ating lahi na isang manggagamot. So ingat-ingat lang po tayo dito dahil napaka daming dahon. Ito yung dahon. So hindi natin alam kung inaapakan natin ay napakadelikado. So ayan, yung una natin kinuhaan. Ito, yung una natin yan. At dito siya. So dito tayo hihingi. So napakalaki ito. Andun na lang tayo sa isang ano. Ito mga kaibigan, ang paggawa nito ay halimbawa andito yung fracture, biyakin mo dito at yung balat, linisin mo niyo muna at yung palibot sa ano, sa part na nabali. Ayun lang mga kaibigan dahil kukuha pa ako. O kukuha tayo dito.
So iiwan muna natin yung ano, cellphone hanggang sa ma-full storage tayo mga kaibigan. So paalam muna sa inyo kung mapuputol ng video natin. So pasensya na po dahil yung video natin ay, yung cellphone natin ay ano, lumang-luma na. So kailangan natin na, oh, dito lang tayo magpisto. So shout out sa Luzon, Visayas at Mindanao. So dito natin iiwan guys. Hanap tayo ng magandang paglagyan. Ayan. So paki-like and share sa mga nanonood ngayon. So yan, okay na yan. So ayan mga kaibigan, sinabi ko na na hanggang sa ma-full storage yung video natin. Dahil yung cellphone natin ay hindi tayo nakabili dahil sa inuuna natin yung pangangailangan sa ating pamamahay, lalo na sa akin ngayon. Mayroon akong pinag-aral na ano, college. So yung mga budget ko hinahati-hati ko, kaya nga nag-ipon ako para makabili na akong pang-vlog na cellphone. So shout out sa lahat mga antingero. Eh, lalo na kay Ate Bit, maraming salamat po sa aking kapatid na andyan sa UD USA. So ingat ka dyan ate, Ate Betty Balyong. So yan ang pinakamabait na ate ko na nakilala ko sa YouTube. So maraming salamat po sa inyong mga pinadala sa akin at suporta. Hayaan mo balang araw magkita tayo at makabigay ako ng isang sorpresa din sa inyo, lalo na sa inyong pamilya. So laging ingat lang po tayo ate, balang araw magkita tayo. So yun lang, kukuha muna ako mga kaibigan.
Here we go.